Ayan, so hello po guys, magandang araw po ulit sa lahat. So in this video po is meron po akong ipapaalam sa inyo or i-inform sa inyo tungkol po kay PB Team Nonoy sa kanyang pamilya. So base nga po sa ating thumbnail, isang napakalungkot nga po na balita ang dumating or nangyayari nga po ngayon sa kasalukuyan sa pamilya ni PB Team Nonoy dahil nga po sa pagpanaw ng kanyang tiyuhin po. Bali kapatid po ito ng kanyang mama. So sa nakalagay po sa screen natin, yan pong nakatakip ng kumot. Yan po ang kanyang tiyuhin po sa ospital. I believe nangyari ito mga Friday night or Saturday ng madaling araw. So isang napakalungkot na balita nga po para sa pamilya ni PB Team Nonoy, especially nga po sa side ng kanyang mama. So gusto lamang pong ipaalam ni PB Team Nonoy since hindi muna siya daw makapag-vlog ng mga ilang araw dahil nga po sa pangyayaring ito. So pansamantala po muna siyang magpapahinga sa pag-vlog dahil nga po kailangan muna niyang asikasuhin itong pagpanaw ng kanyang tiyuhin po. So sabi kasi niya na baka magtaka na naman daw po yung ibang mga viewers or lahat ng mga viewers talaga magtaka na wala na naman siyang upload. So yun po, at least ma-inform po kayo or ma-heads up po kayo na ganito po ang nangyayari sa kanilang pamilya ngayon, isang nakakalungkot na balita nga po. At ako po bilang isang kaibigan ni PB Team Nonoy, bilang naging ano niya dati, naging cameraman at editor niya ngayon, ay lubos po talaga akong nakikiramay sa kanya at sa kanyang buong pamilya dahil nga po sa pangyayaring ito sa kanilang buhay. Pero alam naman natin na ganito talaga ang buhay nating mga tao. Lahat tayo ay pupunta doon. May mga nauuna lang talaga. Lahat tayo talaga ay pupunta doon. So dapat habang buhay pa tayo ay maging mabuti tayo sa ating kapwa, maging mabuting tao tayo, gumawa ng tama. Kasi hindi natin alam kung hanggang kailan lamang tayo dito sa mundo. Kasi sabi nga nila, yung kamatayan daw is parang magnanakaw. Bigla-bigla na lamang daw ang dumadating ng hindi nagpapaalam. Which is tama naman talaga yon. Mapabata, matanda ay walang kaligtasan. Lahat tayo ay pupunta doon at wala sa edad ang kamatayan. Kung oras mo na ay oras mo na talaga. Kaya dapat habang nandito pa tayo sa mundong ito is maging mabuti tayong tao. Kaya sana po ay ipag-pray po natin yung si PB Team Nonoy, ang kanyang buong pamilya, na malagpasan nila itong pagsubok na ito sa kanilang buhay. Kasi hindi rin talaga biro na mawala ng mahal sa buhay. Although tanggap naman natin iyon kasi nga inuulit ko, nangyayari talaga yon sa ating lahat. Pero yun nga, nakakalungkot lang din talaga na mawala ng mahal sa buhay.
Kasi imagine mga ilang taon mo din kasama pero bigla-bigla na lamang mawawala, di ba? So nakakalungkot yun. So ipagdasal po natin ang pamilya ni PB Team Nonoy na makayanan nila ang pagsubok na ito sa kanilang buhay. So since wala po munang vlog si PB Team Nonoy pansamantala, sinasuggest ko po na sana ay panoorin na lang po muna natin yung mga old videos ni PB Team Nonoy. Napakarami pong videos ni PB Team Nonoy simula noon hanggang ngayon. So sana panoorin na lamang po muna natin, i-replay po ang mga videos na iyon. Nang sa ganon is makatulong din po tayo kasi kahit na mga lumang mga videos na iyon, kapag pinapanood po ito at hindi nag-skip ng ads, ay may pumapasok pa din na kita sa pamamagitan po nun. So malaking tulong po iyon, especially ngayon sa pangyayari sa kanilang buhay. Malaking tulong po iyon. So sana ganoon po muna ang gagawin natin. And recently lang, may in-upload si PB Team Nonoy about dun sa shop na kanyang ipinapagawa. At kahit na ganito man po ang nangyayari sa pamilya ni PB Team Nonoy ngayon, I'm sure naman na ipagpapatuloy pa din naman yung mga proyekto na kanyang ipinapagawa ngayon. Of course, yung pabahay sa mga batang ulila sa magulang, malapit na pong matapos iyon. I'm sure naman na ipagpapatuloy na iyon. At yung shop naman po niya na sponsored nga po ni Ate Yeng, ay of course naman ipagpapatuloy pa din naman iyon. It's just that wala po munang vlog na gagawin si PB Team Nonoy bilang ano na din, tawag niyan, pagluluksa sa nangyayari nga po sa kanilang pamilya. Kaya yun, nakikiramay po tayo ulit kay PB Team Nonoy sa kanyang buong pamilya sa pangyayaring ito sa kanilang buhay. At nagpapasalamat din po ako ng malaki sa lahat po ng palaging sumusuporta kay PB Team Nonoy. Although hindi naman siya, hindi ganoon ka laki ang kanyang channel, yung mga views hindi na ganoon kataas katulad ng dati, pero kahit papaano is may mga nanonood pa din. So malaking bagay po iyon para kay PB Team Nonoy, hindi lang sa kanya, hindi lang sa kanyang pamilya, kundi pati na rin sa mga taong tinutulungan niya. Kasi alam naman po natin na yung kinikita ni PB Team Nonoy, although napakaliit lamang nito, is itinutulong pa din niya ito sa mga taong nangangailangan ng tulong. Ganun po kasi kabuti ang puso ni PB Team Nonoy, yung kahit na gipit na siya, kahit na hirap na hirap na siya, is talagang willing siyang tumulong sa mga taong nangangailangan. At nagpapasalamat din tayo ng malaki sa lahat ng mga sponsors na nagtitiwala sa kanya, walang sawang sumusuporta sa kanya, kasi yun talaga yung naging, or sila talaga yung naging partner ni PB Team Nonoy para maipagpatuloy niya ang pagtulong. Although nakakatulong naman si PB Team Nonoy pa konti-konti sa kanyang sahod, pero iba pa rin talaga yung Naitutulong na or tulong na naibibigay sa pamamagitan ng mga sponsors. Kaya nagpapasalamat tayo ng malaki sa mga bigating sponsors ni PB Team Nonoy. Hindi lang bigatin, pati yung mga maliliit na sponsors, yung mga hindi nagpapabanggit ng pangalan. Talagang sobrang na-appreciate natin yung tulong na ginagawa nila para kay PB Team Nonoy. I mean, idinadaan nila ang kanilang tulong sa mga kababayan natin na nangangailangan sa pamamagitan ni PB Team Nonoy. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng inyong suporta at tiwala kay PB Team Nonoy. Of course, sa mga charity viewers na walang sawang sumusuporta kay PB Team Nonoy simula noong nag-start siya mga year 2022 hanggang ngayon. Andyan pa din kayo at nasa 107,000 na followers, subscribers na yata. Kaya thank you so much po sa inyo at maraming maraming salamat talaga sa inyong walang sawang suporta. Yan. So yun guys, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. So inuulit ko nga po palagi na ugaliin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap. Kahit na hindi po natin ito hinihingi kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon at wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. And always bring pa yung kapote, sombrero, or anything na pwede maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo nang sa ganun kapag mainit ay hindi po tayo mainitan or kapag biglang umulan ay hindi po tayo mababasa ng ulan. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo matatamaan agad-agad ng kung ano-ano mga sakit-sakit. Especially sa panahon ngayon na paiba-iba nga po yung napakainit tapos bigla-bigla na lamang pong umulan at sa panahon din po ngayon may kumakalat na sakit na Mpox. So mag-iingat po tayong lahat. So God bless po at bye for now po.